sir ano sira hanggang may dito eh napilipit yung ano kadena oo lumuwag yung ano yung sa yung e ng ah may pandugtong ka ng kadena wala nga wala eto sir sa'yo na lang itong pandugtong eto sir ka papunta? Papasok ka sa trabaho? Ah, uh, dito sa ayun dito Eto, may ako rito eh Pati mo na Sir, may problema tayo Yung kadena mo, pilipit na oh Kaya Dito mo Pag ikinabit natin to sir Pipitik lang ulit Matatanggal lang ulit Pipitik na lang yun. Kagaya na to, to Tingnan mo Nabiyak yung kaha Dahil pumalas yung kadena ano Ano sa isang kadena mo? Orkwedon daw si. Yan sir, hintayin mo ako rito. Bibili kita ng kadena. Huwag kang maglala. sagot ko na lahat. Para na makapasok ka. Four to eight. Tapos, mo muna yung gamit ko ah. Saglit lang ako. Ano sir? Oh, yeah, I-rescue ko muna kasi papasok sa trabaho na putulan ng kadena eh. Ibibili ko. Sir, pabili po kadena 428. No? Pabili po kadena 428. Pabili na? Opo. May re-rescue kasi ako ron, naputulan ng kadena, <laughs> eh papasok sa trabaho, hindi oh. makaalis Tama to Magkano to sir? Ipinyo sa 350 yan 350 Ito ah. sir ay gulong bar niya boss, bari lang Uy naman ano palang eh 1, 2, 3 Okay Ato sir, 350 Okay Eto sir oh. ito Eto kasya na to yan dyan Kasi 428 na to eh Compatible na to dyan maluwag natin Sir, buksan mo yung makina Tapos, paandarin mo hanggang 4th gear Titingnan natin kung kakalat Yan, tapos ilagyan mo sa fourth gear Ayan sir, makakapasok ka na nyan Wala naman sir, wala naman Ato sir, mag ano ka ng kamay mo Kasi dudulas yung kamay mo sa manibela Puro grasa yung kamay mo Ato sir, oh. mag -ano ka muna Mag alcohol ka muna Kasi dudulas yung kamay mo sa manibela Puro grasa kamay mo Oh. Thank you boss ingat ingat.